Ang video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-change ng payout method sa Facebook gamit ang PayPal account. Kung gusto mo malaman, sundan mo lang ang video na ito. Pindutin ang Facebook app at mag-login. Kapag naka-login na kayo, pindutin ang menu or tatlong linya. Pindutin ang Professional Dashboard. Scroll down at hanapin ang payout at pindutin ito. Dito naman sa payout, pindutin ang settings icon. As you can see guys, dito sa payout method ang ginagamit ko ay ang East West Rural Bank. Para mapalitan ito ng PayPal account, pindutin lang ang arrow. Pindutin ang update. Dito sa baba,